Ano siya sinabi sa'yo? Umami nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo o matatanggap mo pa ako ulit. Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya? Yun yung tanong ko. Sabi ko, bakit? Nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Hmm. Tapos yun na, yung... Umami na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? Huh? Ano? Siya lang po sa bahay niyo? Opo. Pilipino? Pero nag Opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko diyan. Kasi nga ano, hiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Hmm. Para sa mga bata. Gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, anak ko. Masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost 16 years po kaming nagsama.